This special programming is dedicated to all Filipino children, young and old, and their loving parents, because education and reading are passports to countless adventures.
Tuwing umaga, ang araw ang naghahari sa ating kalawakan at pagsapit naman ng gabi, ang buwan at ang mga bituin ang kumikinang sa kalangitan. Alamin natin ang kwento ng kanilang nakaraan. Magandang araw sa inyong lahat mga kapuso, lalong-lalo na sa mga kids na parating nag-aabang ng ating mga kwento dito sa Pinoy A+ Filipino Stories for Kids. Ngayong araw, let me share the legend of the sun, the moon, and the stars, o ang alamat ng araw, buwan, at mga bituin. O simulan na natin ang kwentuhan ha! Noong unang panahon, laging maliwanag ang kapaligiran, walang night or day. At ito ay dahil magkasamang nabubuhay noon sina araw at buwan bilang mag-asawa. Sila rin ay may mga cute na cute na chikiting o ang mga bituin na siyang nagpapasaya sa kanila at katuwang sa mga gawaing bahay. Starbright! Starlight! Starry! Tama na yung paglalaro. Tulungan niyo na muna ako maghanda ng kakainin natin. Malapit nang umuwi ang amang araw ninyo. Opo, Inang Buwan. Ano pong pagkain natin? Ang specialty ko, anak! Mooncake! Yay! Ang bango naman yan, Inang Buwan! Nakakagutom! Masayang mag-iina tuwing ganitong oras. Nakakapag-usap at nakakatawa sila hanggat gusto nila. Bigla kasing nag-iiba ang mood sa bahay tuwing nandyan si Amang Araw. Ayaw kasi niya ng maingay o magulo. At hindi siya nauubusan ng utos kay Inang Buwan. Ang lakas ng tawanan niyo, ha? Naririnig ko kayo mula dun sa kanto. Pasensya na. Nakakatuwa lang kasi ang kwento nitong si Starry. Ikaw ang nanay, kaya ikaw ang dapat sumuway sa mga anak mo kapag wala ako rito. O mga anak, may pasalubong pala ako sa inyo. Ang paborito niyong prutas. Wow! Star Apple! Salamat po, Amang Araw! Ganito ang madalas na eksena sa bahay nila tuwing kumpleto ang pamilya. Magkukwento si Amang Araw tungkol sa kanyang kabataan at manghang-mangha naman ang mga batang bituin kahit paulit-ulit na nila itong naririnig. Samantala, si Inang Buwan naman ay mag-isang nagliligpit sa kusina at inaasikaso ang kung anumang iniutos sa kanya ng kanyang asawa. Buwan! Magdala ka nga rito ng tubig! Nauuhaw na ako sa kakakwento sa mga batang ito eh. Ako na lang po ang kukuha, Amang Araw. Huwag ka nang tumayo riyan. Eto na ang ending ng kwento ko.
Isang araw, nagbilin si Araw kay Buwan. Buwan, may lakad ako maya-maya ah. Pag uwi ko, gusto kong kumain ng nilagang dahon ng gabi. At siguraduhin mong punong-puno ng nilagang dahon ng palayok ha. Pero urong ang dahon kapag pinakuluan, kaya hindi mapupuno ang palayok. Ah, basta! Gawan mo ng paraan. Kasasabi ko lang na gusto ko ay punong-puno ang palayok. Mahirap ba intindihin yon? Ang pasigaw na sinabi ni Amang Araw. Malungkot na tumalikod na lamang si Buwan at ipinagdasal ang ugali ng kanyang asawa. Mga anak, pakihatid dito ang lahat ng mga nakabilad na dahon ng gabi. Kailangan kong punuin itong palayok. Sinimulan na ni Inang Buwan ang paglaga ng mga dahon ng gabi. At gaya nga ng inaasahan, agad na umuurong ang mga ito nang napakuluan. Ay, kahit anong gawin ko, hindi ito mapupuno. Mauubos na ang naipon naming dahon ng gabi. Tiyak na magagalit si Araw kapag nakita niya ito. At gaya nga ng inaasahan, galit na galit si Amang Araw nang makita niyang hindi puno ng dahon ng palayok. Ano ba itong niluto mo? Sinabi ko naman sa'yo na punuin mo ang palayok. Wala ka nang ginawang tama. Alam mo namang uurong ang mga dahon kapag pinakuluan. Naubos na nga ang mga nakaimbak nating dahon. Hindi talaga mapupuno ang palayok. Nagdadahilan ka pa. Ang sabihin mo, tinamad ka lang magluto at natulog ka na naman maghapon. Napuno na si Inang Buwan sa pang-aabuso ng asawa. Hindi na niya ito kayang palampasin pa. Kaya naman, Araw, matagal na ako nananahimik sa pang-aabuso mo sa akin. Hindi tama ang pagtrato mo sa akin bilang asawa. Hindi ito nagustuhan ni Amang Araw, kaya't lalong tumaas ang boses nito sa kanilang pagtatalo. Susundin mo ang lahat ng iuutos ko sa'yo at gagawin mo ang lahat ng gusto ko, kahit kailan at kahit saan. Wala nang susunod. Hindi na ako magpapaalipin sa'yo. Hindi inaasahan ni Amang Araw ang matapang na sagot ni Inang Buwan. Asawa mo ako. May pantay tayong karapatan sa pamamahay na ito. Kung hindi mo ako igagalang bilang isang asawa, mabuti pa maghiwalay na lang tayo. Kung yan ang gusto mo, simulan mo na mag-empake ng mga gamit mo. Lingid sa kaalaman ng mag-asawa na nakikinig pala ang mga batang bituin sa kanilang mga magulang. Nang malaman ng mga bata na maghihiwalay ang kanilang mga magulang, agad silang pumagitna. Huwag na po kayo mag-away, ama, ina. Dito kayo mga anak! Huwag kayong sasama sa inang buwan ninyo! Sanay sila sa pag-aalaga at mga yakap ko. Hindi nila kayang mahiwalay sa akin. Halina kayo mga anak! Agad na inakay ni Inang Buwan ang kanyang mga anak palabas ng bahay. Hinabol naman sila ni Amang Araw at nauwi sa agawan ang kanilang pag-aaway. Saan mo sila dadalhin? Dito lang sila sa akin! Hindi mo sila kayang alagaan. Mabuhay kang mag-isa rito! Dahil sa paghahatakan, hindi inaasahang nahulog ang mga batang bituin sa kalawakan. Agad naman silang hinabol ng kanilang ina, ngunit hindi na niya ito naabutan. Naging kumpol ng mga bituin sina Starbright, Starlight at Starry sa kalawakan. At nadiskubre nilang hindi lang pala sila ang tatlong batang bituin na napadpad dito. Samantala, hindi na muling bumalik si Inang Buwan sa tabi ni Amang Araw. Nanatili na lamang siya sa kalawakan at umasang muli niyang makakasama ang kanyang mga anak. Si Amang Araw naman ay kontento nang umupo sa kanyang makinang na trono at naghihintay sa muling pagbabalik ng kanyang asawa at mga anak. At diyan nagsimula ang pagkakahiwa-hiwalay ng araw, buwan at mga bituin na nakikita na natin ngayon sa kalawakan. Mga bata, hindi man naging happy ending ang story ni Inang Buwan at Amang Araw, may natutunan pa rin tayo sa kanilang kwento. At katulad ng ibang pamilya ngayon, ganito rin ang kanilang sitwasyon. Pwedeng hindi na magkasama sina mommy at daddy sa iisang bahay. Pero mabuting ama at ina pa rin sila sa kanilang mga anak. Sa susunod na tumingin kayo sa kalangitan, alalahanin niyo ang kwento ng pamilyang minsang magkakasama pero napilitang maghiwalay para sa mas tahimik at mas maayos na pamumuhay. Patuloy pa rin namang binabantayan ni Amang Araw at Inang Buwan ang kanilang mga anak na bituin kahit hindi na sila magkasama. Thank you for listening sa isa na namang fascinating story dito sa Pinoy A+. Salamat sa GMA Pinoy TV sa pagkakataong makapagkwento para sa ating mga kapuso. For more stories, tune in to GMA Pinoy TV and follow them on their social media accounts. Ito po si Mariz Umali, a proud kapuso and storyteller for Pinoy A+.